Hello SSS members, it's me Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, paano kapag meron ka ng matagal na loan sa SSS at malapit ka nang mag-retire? Ano ba ang dapat mong gawin? Ang daming may mga ganyang problema ngayon, malapit na silang mag-retire, malapit nang mag-file ng retirement claim kay SSS. Yun nga lang, meron silang mga loans 10 years ago, 20 years ago, na hindi na nababayaran. Ano nga ba ang kailangan gawin para naman mapatuloy pa din ang inyong monthly pension with SSS? Ang first na kailangan mo pong gawin, mag-file ka po ng SSS Loan Condonation Program. Itong SSS Loan Condonation Program, kapag ma-approve ka po dito guys, matatanggal po ang penalty mo sa iyong loan. Ang babayaran mo na lang dito ay ang iyong principal amount plus the interest. Guys, ito masasabi ko sa inyo ha, ang dami na po dito mga SSS members na ang liit lang ng niloan nila dati. Pero ang laki na dahil hindi nababayaran dahil sa penalty na malaki. Let's say, lalo na kapag yung mga 10 years ago, 20 years ago na nag-loan, di ba? Magkano lang ang loan dati? 3,000, 5,000. Tapos ngayon, dahil sa hindi niyo pagbabayad, lumaki yung penalty, umaabot na ng 20,000. Kapag i-file nyo ng SSS Loan Condonation yan, guys, kung magkano yung nakuha yung principal amount plus the interest lang, nung taon na nag-loan kayo kay SSS, yun lang ang babayaran nyo, guys. Yung buong penalty na yon, na napakalaking penalty, mawawala yan, matatanggal yan. Kaya ang pinaka number one yung gawin, bago po kayo mag-file ng retirement claim with SSS, mag-file po kayo ng SSS Loan Condonation Program. At huwag niyo na pong patagalin, guys. Ngayon pa lang, mag-file, kung meron kayong ganitong case ha, mag-file na kayo ng SSS Loan Condonation. And I'm hoping po na ma-approve kayo dyan. Once na na-approve kayo sa SSS Loan Condonation, proceed po kayo sa pagbabayad na. Kung ano yung terms ng payment na pinili nyo dito, dapat sundin nyo po sa step 2, bayaran nyo kung ano yung nilagay nyong terms of payment. Bawal po magkaroon ng delay sa payment at bawal na hindi nyo bayaran yan dahil magde-default na po yung filing nyo ng SSS Loan Condonation. Yan yung magandang maipayo ko sa inyo guys, doon sa may mga loans na napakatagal na at hindi nyo pa nababayaran, tapos malapit na kayong mag-retire. Dahil kapag hindi nyo bayaran yan, kapag hindi nyo muna asikasuhin yung loans nyo guys, sayang naman. Paano kapag meron lang kayong 120 months contribution sa SSS? Tapos yung loans nyo napakalaki. So kung hindi nyo babayaran yan, ibabawas yan dun sa contributions nyo, wala na. Lump sum na lang ang makukuha nyo. Sayang yung penalty doon sa loan.
So meron ditong ibang SSS members, no, na magpa-file na ng retirement. Tapos meron ganito, may loans na hindi binayaran. So mas gustuhin nilang ibabawas na lang yung loans doon sa contributions nila. Which is sayang, okay lang sana kung malaki yung contributions nyo with SSS. E paano kapag sakto lang? Sakto lang kayo na 120 months contributions, tapos babawasan pa yan. So, but of course, decision nyo pa rin naman yan, guys. So kung wala kayong pambayad sa loans nyo, no choice na kayo kundi ibabawas na lang yan doon sa retirement. Meron pa naman iba dito, guys, wala nang nakiklaim sa lump sum dahil doon sa loans nila. Sa loans na napakalaki na. Okay, kaya i-check nyo na lang yan sa SSS online account nyo, magkano yung contributions na nandun nyo at magkano na ang inabot ng inyong loan with SSS. Pero pinaka the best choice, pinaka the best option nyo talagang gawin, guys, ay ang mag-file kayo ng SSS loan condonation. Bayaran nyo at saka kayo mag-file ng retirement claim with SSS. Alright, SSS members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.